Maria Cleofe. Si Maria ni Cleopas na tinatawag ding Maria ni Santiago or Maria Jacobe, sapagkat ang Santiago ay Jacob sa wikang Hebreo. Kasama ni na Maria Salome at Maria Magdalena, isa siya sa tatlong Maria na dumamay kay Jesus noong ito ay ipako sa krus. At noong umaga ng pagkabuhay, muli siyang nakasama ng mga ito sa pagpunta sa libingan upang pahiran ng pabango ang katawan ni Jesus. Kaugnay niyan, si Maria Cleofe ay inilalarawang may hawak na nabeta at insensaryo o sisidlan at suuban ng insenso na halaw sa pasyong mahal.
Santa Maria.